Okay. <clears throat> Paus pa. Workout done. Today is April 19, Friday. So, tawid muna tayo. Ayan. Magla-lunch na tayo. Ang ating usual yogurt. So, kagabi pala, nag-i-scan ako ng phone ko, no? And then, nagkakalikot lang ako. Tapos napansin ko, ang laki na pala nung nagagamit kong memory dito sa phone. Karamihan, puro pictures and videos, no? So, total wala rin naman akong ginagawa. Naisip kong mag-delete ng mga videos, no? So, inisa-isa ko yung mga videos simula nung una, yung mga nakasave dito sa phone, no? Kasi kaya ako naisip din magbura, gawa ng ito din kasing phone na to ang ginagamit ko pang vlog. So, kailangan ko ng maraming space. So, teka lang, tuloy natin kwentuhan. So, bumili muna tayong lunch natin, no? So, tuloy natin yung sinasabi ko. So, habang nag-i-scan ako ng mga <clears throat> pictures and videos dito sa phone, para nga maka-free up tayo ng space, no? Gusto ko siyang i-delete na. Pero, bago ko siya i-completely delete, naisip kong i-upload muna siya sa YouTube para at least, once na ma-delete ko siya dito sa phone, nasa YouTube lang siya. So, yun yung isasama ko ngayon sa vlog na to. And, yung ipapakita ko sa inyo ngayon na plano kong i-delete, ito yung mga pictures and videos, yung naging construction ng bahay namin ngayon. So, yung bahay namin ngayon, dati kasi yung tinayo yun, dati garahe yun. So, isasama ko rin dito sa video yung itsura ng garahe dati, no? Para may idea kayo na doon itinayo yung bahay. So, ginawa ko siya in a timeline manner para makita nyo yung series of events ng mga nangyari, yung development and progress ng bahay. So, eto, papakita ko na. Ito yung inedit ko. At ito na rin yung mga pwede ko nang i-delete dito sa phone. At least, naka-upload na dito sa YouTube, diba?
Bago natin simulan yung video, no, yung construction nitong bahay. So, itong nakikita nyong mga nakapark na kotse, simula doon dulo hanggang paikot ng bahay, isang garahe po ito. Yan, hanggang dito yung boundary niya, hanggang dito. Yan. So, dito yung end niya, no. Isang buong garahe yan. Yan, dito nagbabike-bike si Pixar dati. So, kami naman, dito po kami nakatira sa kabilang bahay ito. Isang bahay po kasi ito eh. So, ito po, kusina po ng Tinsel Pan and Ready Hit Go. Diyan po yung komisare namin. And then, dito po kami nakatira. Itong bahay na to, yan. Pakita natin ah. Yun yung pintuan. So, isang bahay yan, dyan kami nakatira dati. So, doon yung bandang dining table sa gitna, tapos doon yung mga kwarto. So, ito na po yung bahay namin. Isang buong garahe to. Yung makikita nyo sa unang part ng video, yung birthday ni Ate Teta. Dito po yan, itong stretch na to. Kusina rin po. Yan, dyan nakatayo si Ate Teta. Yan. So, sige. Let's start the flashback.
Happy birthday to you.
Ano, i-blow ko naman.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish, Ate Teta.
I want to go to the dinosaur.
Yay!
Okay, your turn. Daddy.
Oh, Daddy, this is magic. The boat is you, and the boat is you, and ta-da!
Oh,
It's gone!
Yeah.
Show me more magic.
Here. And close the eyes. Open the eyes.
Nye.
Disappear. And look!
Okay, yes,
Okay,
I'm here! Hinahalaga ako. Bang! Oh. Ay, baby!
Hey, okay? What's the smell me? Eyes.
Ate Lisa. Thank you, what?
Thank you, please.
Okay.
Come on, come on,
Ito naman, sa labas, kasi
Alright, sir. Thank you po.
Pa-check na lang.
Peace be with this house and with all who dwell here, and with your spirit. Dearly beloved brothers and sisters, let us pray fervently to Christ to deem it worthy to be born of the Virgin Mary to dwell among us, in order that he may deem it worthy to enter under this roof and to bless his house with his presence. May Christ the Lord be present here in your midst, nourishing your mutual love as brothers.
Yelo. Mami, yelo.
1, 2, 3.
Yun. Tapos na, na-edit ko na, di ba? Yung timeline nung ano, yung naging construction ng bahay at yung mga nangyari after, di ba? So, ano bang tawag doon? Yung mga nakita niyong party ni Pixar, yung mga naging bisita akong mga kaibigan at ni Tinsel, yun. Kasama na rin yung ano doon, yung pinakita namin yung naging construction ng bahay, no? Part ng pagbisita nila. And events na rin yun, no? May mga okasyon yung kada ano, yung nakita niyong mga gatherings na yun. So anyway, tapusin ko na po yung vlog. And ano na, madaling araw na ng ano ngayon, April 20, madaling araw. So, gusto ko pong anuhin din yung opportunity na to para mag-greet ng happy birthday kay Tita Loy. Ngayon po yung birthday niya. Tita, late naman tong upload na to, nakalipas na yung birthday mo, pero happy birthday pa rin sa'yo kasi April 20 naman itong video na ito. Yon. So, sige po. Salamat po sa panonood. Tapusin ko na po tong vlog na to. Ingat po kayo palagi.